For today's video ko mga Lodi, nagkayayaan kami ng mga kasamahan ko sa trabaho na magpunta dito sa Liam's Lomi. Dito daw merong Loming Batangas. Habang naghihintay kami ng aming mga order mga Lodi, makikita nyo yung mga kasamahan ko, lalo na si Sir, mukhang gutom. Tsaka mga Lodi, nagpapakiramdaman sila kung sino ang magbabayad pero di nila alam, binayaran ko na.
<laughs> Galing ah.
Ayan mga Lodi, excited silang makatikim ng Batangas Lomi. Yahoo! At eto na nga mga Lodi, mukhang paparating na yung Batangas Lomi. Ngayon makikita natin Lodi ang itsura. Wow! Mukhang masarap mga Lodi at punong-puno ng sahog.
Oh my God!
Makikita nyo mga Lodi na punong-puno nga ang sahog at ayun o, tumutulo-tulo pa. Wow! Nakakatakam naman mga Lodi. Wow! Tiyak busog-busog ang mga kasamahan ko nito mga Lodi. Kita nyo naman ang serving, napakadami. At murang-mura lang to mga Lodi. At ayan na nga yung mga plato Lodi. Nagkakainan na sila. Si Sir ayun oh. Uh, huli ka balbon. Ang sarap ng kain ng mga kasamahan ko sa trabaho mga Lodi. Hmm, pangiti-ngiti pa si Sir. At ayan na nga mga Lodi, sarap na sarap sila. Oh, huli ka na naman balbon. Kaya mga Lodi, punta na kayo rito sa Liam's Lomi. Matatagpuan yan sa Guiguinto, Bulacan. Rosaryville, madali lang puntahan. Hanggang sa susunod na video mga Lodi, paalam!